Timbog sa entrapment ng NBI ang isang lalaking sangkot sa under-the-table modus sa Parañaque. Ang siste, mangangako ang suspect sa mga contractor na mapupunta sa kanila ang proyekto ng gobyerno para makaporsyento. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Nagulantang ang lalaking ito nang palibutan siya at pusasan ng mga ahente ng National Bureau of Investigation Cybercrime Division sa isang coffee shop sa Parañaque. May nakuha pa sa kanyang isang envelope na puno ng pera. Isinagawang entrapment operation na yan matapos ireklamo ng isang engineer ang naturang sospek. Sangkot daw ito sa umano'y under-the-table modus na nambibiktima ng mga kontraktor. Ayon sa NBI, nagpakilala raw na konektado sa Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA ang lalaki. Nag-alok daw ang sospek na mapupunta sa contractor ang proyektong pagpapatayo ng floodlight sa SBMA na nagkakahalaga ng 24 million pesos, kapalit ng hinihingi niyang porsyento.
Ang hinihingi lang daw is 5% doon sa total amount ng project, and then yung kapalit nito, maiimpluwensyahan niya yung outcome ng bidding process in favor doon kay engineer.
Nakiusap daw ang contractor na 150,000 pesos muna ang kaya niyang ibigay sa sospek. Pumayag naman ang sospek at dito na ikinasa ng NBI ang entrapment operation. Base sa investigasyon ng NBI, konektado umano ang sospek sa isang opisyal sa SBMA kaya niya nakausap ang complainant.
Inutusan lang daw siya, sabi niya, at meron siyang boss na yun yung nagga-guide sa kanya sa mga gagawin. So definitely yung subject natin, may idea kung sino yung mga bidder natin sa particular project. And definitely kung alam niya, ibig sabihin, may access to sa loob.
Sinampahan na ng reklamong estafa ang sospek. Nagsasagawa na rin ng follow-up investigation ng NBI sa iba pa nitong kasabwat. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.